Sir Crisanto, magandang umaga.
Magandang umaga po, sir.
six hundred thousand pesos worth of balot. Ilang pirasong balot po ito, sir?
Ang marami po yan, sir. Mga, siguro mga kulang uh, three hundred, uh, mga three hundred thousand, sir. Ganyan. Ay, two hundred thousand piraso, sir.
Okay. Okay. Paano niyo po nakilala si uh, Sargento at ano to, isang bagsakan lang o pautay-utay o, isa, o inabot ng isang linggo, isang buwan? Paano, sir?
Seven deliver po, sir. Ah, nag-start po kami August.
Ah.
Tapos, ah, yung mga previous po na ano niya, na mga August, September, nagbabayad po siya. Tapos hanggang October, November po, hindi na po siya nagbayad. Lahat, November, ah, nag-start po siya, November ah, three po hanggang ah, November twenty-four.
Okay. So, supplier po siya. Ah, reseller pala. Kayo po yung supplier tapos ah, reseller siya.
Wholesale, wholesale po siya, oh, doon sa Davao.
Binibenta rin niya yung mga balot. Ah, wholesaler po siya.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, supplier kayo and then wholesaler siya.
May mga vendor po siya. Yes, sir. Opo.
Alright. Naibenta naman niya po yung mga balot na kinuha niya sa inyo.
Yes, sir. Kasi po, one month po yung kinuha niya. Puro pangako po kasi siya eh.
Sarge, may utang ka raw na six hundred thousand pesos worth of balot kay Crisanto.
Ah, naku po, ang laki naman po niyan, sir. Yun, hindi po yan totoo, sir.
Ano po yung totoo?
Yung, ah, yung ano niyan, sir, yung pinadala niya kasi is mga, yung, eh, yung sira, sir ba? Yung mga makra na nga, sir.
Sira.
Oo, yung may mga blue tag kasi yung pinadala sa akin.
Oh.
Oo, tapos ang instruction niya sa tao niya is, sa akin lang daw ibigay yung may blue tag.
Blue tag. Ano, hindi kita maintindihan.
Tapos nung
Ano po yung blue tag, sir?
yung may lubid sa ano sir, sa, kasi nakabox kasi yan sir, nakakarton. May lubid yan.
Okay.
Ay, yung tie box yan, sir, tawag niyan.
Mm. Ngayon.
Oo. Tapos may mga naka-blue blue tag at saka yung yellow tag na nibago ako doon.
Okay.
Kasi before nung shipment sir is tumawag siya sa akin na nag-overheat daw yung isang pinto niyang incubator niya dyan sa Manila.
Mm.
Tapos, ang sabi, may buyer ba ako ng yung mga sira?
Ng mga sira na balot.
Na, oo, kasi wala daw siya matapunan nung sira.
Okay.
Kasi madami man. Sabi ko sa kanya na hindi ko, wala akong buyer niyan.
Okay.
Kasi mga ano dito, hindi, hindi ano ng mga yung mga sira na. Alam ng vendors dito yan.
Okay. Okay.
Kasi tinitingnan yan pagdating dito eh.
Okay. So kung alam mo pala na sira yung vendor, ba't mo, ay, kung sira yung balot, bakit mo kinuha pa rin?
Pagkatapos, Ay, sabi niya, ipalusot lang daw namin. Iba, binalik ko nga sa kanya, sabi niya, hindi na, ipalusot mo na lang yan.
Teka muna, teka muna. Anong ibig sabihin na ipalusot?
E paano, sir, yung kami na ang bahala daw dun sa tao niya na mag-usap para ma, ma, ma-sold out yung ano niya, yung stock.
Ah, so ibig sabihin, dayain yung mga customer. Dayain yung mga balot vendor.
Oo, yun, oo. Oo, kaso hindi yan, hindi yan na ano, hindi yan na, ano ba, na sold out.
Okay, so ikaw ang nilapitan dahil alam niya, pulis ka at magaling ka sa diskarte. So ikaw nang bahala na ipakalat yung mga bulok ng mga balot at kapag lumusot yon, edi kita kayong pareho, parang ganon.
Oo. Oo, yun yun ang ano, sir.
O bakit, ba't ka pumayag kung matino kang pulis? Sana sinabi mo, eh, hindi pwede, na, parang panluloko gagawin natin.
Hindi, wala, hindi, hindi, hindi nga, wala nga, hindi nga kami nag, ano, na, na ano yun, ano yun yun, hindi,
Hindi nga, paki-shortcut lang, shortcut. Tinanggap mo yung mga balot na sira na sabi mo, ah, para ipalusot, pinapalusot sa'yo, tinanggap mo, hindi, yes or no?
hindi, hindi, hindi binalik doon sa tao niya, sir.
Hindi, pakisagot lang muna. Tinanggap mo o hindi, yes or no?
Hindi niya tinanggap.
Pumapalusot lang yan. Yung mga sinasabi niyang, sabi niya sa akin, sir, sira daw. Okay, sir, pinagbigyan ko na, hindi ko na isinama yan sa mga halaga ng kinukuha ko ngayon eh. Yun, nakales na po yun, sir. Nung nag-usap kami nung yung misis niya, sir, nag-compute kami, wala na yun, sir eh. Tinanggal na namin yung sinasabi niya kahit hindi ko, hindi ako ano doon na sira talaga. Alam nga naman na magpapadala ako ng balot, sira. Eh di ako din po ang masira.
O, Sargento, ay yan ay dinulog ng ating ah, mga kaibigan natin, no? At ah, alam mo, yung pagkakautang yan ay dapat bayaran, ha? At ah, kung ano man yung ah, naging ah, usapan ninyo ay ah, pwede ka namang makiusap kung hindi mo talaga bayaran na is ah, one count ay pwede mong pautay-utayin at ah, pwede mong basta importante mabayaran siya. Ako mo?
Yes, sir, yes, sir. I-arrange po namin, sir.
Sige, saan ka ba naka-assign?
Sa P S four po, sir, sa Davao City po, sir.
Ah, sa Davao City. O sige, eh, taga dyan pa naman si Presidente at ah, yung obligasyon natin ay dapat ah, bayaran, ha?
Yes, sir, yes, sir.
Okay, sige. Ah, Raffy.
General, maraming salamat po, General, sir. Magandang umaga po, General.
Oo, oh, Raffy, maraming salamat din.
Thank you po. Oh, ayan, uh, Sarge, Baugbog.
Yes, sir.
Alam mo na susunod na mangyari kapag hindi ka nagbayad kasi imomonitor namin.